Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang nagreklamo nga daw mga kaballers si Anthony Davis kay Victor Wembanyama. At ang balita naman patungkol sa nagbalik na nga daw ang death lineup ng Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang nagreklamo nga daw ngayon si Anthony Davis kay Victor Wembanyama. Well, alam naman nga natin na maingay kahapon ang naging laban ng Dallas Mavericks kontra sa San Antonio Spurs na masasabi nga natin na naging usap-usapan nga hanggang ngayon si Victor Wembanyama. Kasalukuyan nga po mga kaballers na naalarma ang mga NBA teams ngayon kay Wembanyama dahil na rin naman sa ginawa nito kahapon matapos magtala ng big 40 points dahilan para matalo ang Dallas Mavericks sa unang laro ng season. Mismatch, yan nga po mga kaballers ang naging reaksyon ng Dallas sa Spurs dahil sa tangkad nga daw ni Victor Wembanyama. Kung titignan nga natin, sobrang malayong malayo na nga talaga ang diferensya ng height ni Wembanyama kumpara kay Anthony Davis. Naibalita ko na rin naman nga po sa inyo na tumangkad pa nga itong si Wembanyama na aabot sa 7'5". Kaya talagang isang malaking harang talaga ito para sa magagaling na sentro na makapagdomina sa ilalim. Inamin nga po mga kaballers ni Anthony Davis na mas naging mahirap na nga daw ngayon katapat si Wembanyama dahil sa bago nitong galaw sa laro at mas nag-improve pa ang shooting na sinagot naman nga po mga kaballers ni Wembanyama at sinabi na alam nga daw mga kaballers ng nasa taas kung anong hard work o paghihirap ang ginawa niya ng summer kaya ganyan nga daw ang kanyang kasalukuyang performance. Para sa kaalaman ng lahat sa mga gustong makapanood mga kaballers at masubaybayan ng mga teams na kanilang gustong magkampyon ngayong season ay maaaring bisitahin nyo lang mga kaballers ang FB page ng Keropi PH at i-message kung gusto nyong mag-avail ng NBA League Pass. Sa halagang 599 pesos ay di nyo na kailangan umasa sa mga live streamers para mapanood ang mga laro. Again, one-time payment, pwedeng makapanood ng live games until finals na yan mga kaballers at ilalagay ko sa comment section ng link. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa nagbalik na nga daw ang death lineup ng Golden State Warriors. Speaking of death lineup, malamang ilang taon na rin mga kaballers ang nakalipas magmula nang magkaroong death lineup na tinatawag ang mga fans sa mismong lineup ng Warriors. Ito din nga po mga kaballers ang team o roster na nagpatumba kay LeBron James taong 2015 sa NBA Finals. Ang death lineup nga po mga kaballers na nagpahirap sa mga malalakas na team ng nakaraang mga taon ay binubuo ni na Stephen Curry, Klay Thompson, Andre Iguodala, Harrison Barnes at Draymond Green na siyang small ball lineup na kinakatakutan noon. Matapos nga ang naging laro ng Warriors kontra sa Denver Nuggets na alam nating mas dehado nga ang Warriors dito dahil sa laki at tangkad ng lineup ng Nuggets na sinamahan pa ito mga kaballers ng kanilang mga nasa prime pang mga star player ay talaga naman aakalain natin sa una ay talagang bugbog ang aabuti ng Warriors. Ngunit kabaliktaran nga ang nangyari at kasalukuyan nga ho na inamin ng mga NBA analyst na literal na nga daw nagbalik ang death lineup ng Warriors na binubuo naman ni na Stephen Curry, Jonathan Kuminga, Jimmy Butler, Draymond Green at Al Horford dahil sa naging matinding performance na ipinakita nito ngayon sa buong liga. Dagdag pa dyan, sinabi rin nga nagbalik na nga daw ang championship lineup ng Warriors. So yun lang muna mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this Basketball Hotshots. Thanks for watching.